Yun, what's up mga pards? Magandang gabi sa inyo lahat. Bali, nandito tayo ngayon mga pards sa ano? Sa Deca Homes Meycauayan. Yun. Primex Lands. Deca Homes Meycauayan. Bali, dito yung boss natin ngayon mga pards. Bali, ito yung area nila oh. Ay, ito yung mga pards oh. Yun. Deca Homes Meycauayan. Ay, silipin natin yung ano mga pards, yung mismong binubuhusan. Bali, piniprepare mga pards yung para ano, bukas oh. Kaabang na. Ang dami pa palang bubuhusan. Bali, ito mga pards, nabuhusan na to. Hanggang dun. Tapos bali, ito na yung ngayon. Yung kabila, may bubuhusan pa yon? Yung doon sa kabila na yon? Hindi na yata no?
Bubusan pa tayo. Hindi man sa amin yan bro. Sabi na yun.
Ah, yung kabila yan.
Admin.
Putol.
Kulang pa yun ah. Sir! Okay na yan? Last na na lang?
Ito na lang. Yan na lang.
Nagbabatch na kaya sila?
Hindi, yan na lang bubuhusan.
Ah, ito yung tira nito.
Oo.
Nakakasya na yan?
Ilan ba yan? Pito, di ba?
Oo. Oh.
O dalawang panel lang nabawas.
Ay, akala ko inaabot yan doon. Dito lang pala yun. Dalawang ano lang pala yun.
Kasya yan, sobra pa nga yun eh.
Ah, kanina pa pala yun. Yun doon.
Oo. Yan kasi panel na lang.
Oo. Akala ko kulangin. Sabi kakasya na daw. Bali, ito yung huling bubuhusan mga birds. Oh. So yun mga birds. Bali, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating mga munting video. Yun, bali hanggang dito na lang mga birds. Magandang gabi sa inyong lahat. Peace out.